Tips po ito para sa mga baguhan. Siyempre guys, kung baguhan tayo, hindi natin alam kung ano ba ang dapat nating i-upload na Reels, kung ano ba ang pwede nating gawing i-upload na Reels. Hindi natin alam kung ano ba yung magte-trending na mga dapat i-topic na magte-trending at magkaroon ng maraming views. Eto guys, tips ko guys, nasa inyo kung susundin nyo or hindi. Gumawa muna kayo ng random Reels. Iba't ibang klase guys, cooking, gardening, flower, events, kung anong mga events yan, kung ano-anong maisip nyo guys, tutorials, travel vlog, motherhood, editing, lahat guys, maraming pwedeng i-topic. I-try nyo guys kung saan dyan sa kanila ang mas maraming views. Pagdating ng two weeks or at least three weeks, tingnan nyo sa mga videos nyo guys kung saan doon ang may malaking views. Yun ang gawin yung niche. Ginagawa ko din yan guys kasi tinatansya ko din kung ano ba talaga ang mas gusto ng mga manunood, ng mga viewers. Ano ba yung hinahanap nila at pinapanood nila. Kaya yun po yung ginagawa ko. Kapag feeling ko naman dito sa sayaw-sayaw na to ay konti lang yung views, mababa lang views. So gagawa na naman ako ng ibang reels or ibang video na nakikita kong mas mataas pala ang views nito. Kaya ito yung gagawin ko palagi na reels or na videong i-upload para umangat po tayo, no? So kapag maganda po kasi ang ating videos na ginawa guys, ang ating reels na ginawa, posible po talagang magkaroon po tayo ng maraming followers at lalaki po ang ating bahay kasi pag nagustuhan nila yung videos mo guys, sila mismo ang magpa-follow sa'yo kasi gusto pa nilang manood ng iba mo pang i-upload na video kasi alam nilang nagustuhan nila yon. So may susunod ka pang i-upload na magugustuhan ulit nila. So ganun lang guys, kapag tayo ay creator, kailangan nating maging creative. Kailangan natin subukan ang lahat, i-try yung mga trending ngayon kasi kaya nga tayo content creator, flexible tayo dapat. So, ganun lang po siya guys. Sana may natutunan and please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.